Umuulan na naman po at ang ating pong mga pusa dahil busog na ay tulog na tulog na. So ito pong si Bechay at ito pong si Pocholo, dito po natulog sa ibabaw ng washing machine. Ayan, yung sarap ng tulog nila. Again guys, sana po yung mga pusa natin na stray ay ngayong mga panahon na to, sana sila ay may masisilungan. Ito naman po si Mingming solo sa ibabaw ng ref. Hahanapin po natin si Mangmang kung nandito ba siya sa taas ng bahay. Hanapin po natin si Mangmang. Uy! Ito po si Mang B! Mang B! Ay, Mang B po? Nandiyan ka pala sa upuan, Mang B. Nandito po si Mang B sa terrace. So, ayan. Safe po yung mga alaga ko. Sana yung mga nasa labas, safe din po sila, no? Kawawa naman yung mga stray sa labas. Sana nakasilong sila kasi umuulan na naman. Yung Mang B namin, sarap na ng tulog dito. Good night, Mang B!